Mga kasayan, meron tayong gagawin na kasayan natin ano, si Annex Ong ng Davao City about sa starter. Sabi niya kasayan kung paano mag-wire ng starter na hindi na kailangan pumiga. Hindi na kailangan pumiga pa ng preno para mag-start siya. Hindi na siya pipiga. Naka positive trigger yung ano, yung starter. Ito siya kasi ano. Yung nakaraan, ang ginawa nating positive trigger sa Yamaha Sight. Ngayon naman sa XRM 110. Parehas din sa XRM 125. Ito siya kasayan ha. Ang gagawin natin dito, pupunta lang tayo sa relay. Ito yung relay ha. Dito kagad tayo pupunta sa relay. Oh, tigas. Tigas na ngayon pa lang ito mabubuksan. Wow. Ito sa ilalim. Siya talagang ano to. Stuck na stuck. Siya ba? Ito lang tayo pupunta. Siya kasi na ganito ang gagawin natin pag mag-wiring tayo. Kasi yung motor natin nakaporma na yan dito eh. Ito. Nakalagay na yung negative at saka yung positive sa ano. Ito yung malaking wire. Nakaporma na yan dito. Tapos, ito, sa starter motor yung positive, yung red. Ito siya ba. Tapos yung green, yung body ground. Oh, tapos ito yung red, ayan, papunta sa starter relay. Ayan siya ba. Tapos dito papunta sa battery. Siya kasi no, yung positive papunta sa battery, tapos yung negative. Ito siya. Yung malaking ano na yan, yung wire. Ang kailangan lang natin gawin dito para hindi nyo na kailangan mag-apply ng ano, ng brake. Ito yung gagawin natin ha. Tandaan nyo tong kulay na to ha. Kulay black at saka yung kulay ano. Ito. Kulay black at saka yung kulay yellow. Ito, tutukan mo to. May lining to eh. Yellow na may lining na red. Yan. Tingnan mo rin tong isa na to. Diretso yan dito. Ayan ha. Huwag niyong gagalawin tong ano. Tinututok mo na rito. Huwag niyong gagalawin yon. Ang gagalawin niyo lang dito, itong kulay black. Dahil di siya matanggal, dito natin siya tatanggalin. Ito, negative trigger to ha. Gagawin nating positive trigger. XRM 110, XRM 125, Yamaha Sight. Para pagka nagkabit tayo ng ano, Yamaha YTX.
NMAX, yan yung mga ano, mga negative trigger. Yung Aerox positive trigger, yung starter niya. Siya kasaya na, ito na. Labas natin yung kulay black dyan. Ang tigas eh. Stuck na stuck na ito. Pag kaya na natin i-wire, tsaka natin siya kukunin na yung black. Yan. Ano siya, hindi natin gagalawin to ha. Ganito lang gagawin mo, Annex Ong ng Davao City. Ito, nakikita mo to accessory wire na to. Habaan na natin ng konti para sigurado. Pwede mo rin gamitin dito yung ano, itong magkakaroon pa rin ng supply itong ibaba nito, yung accessory wire. Ayan o. Ito, may supply ito ha. Para pwede ka pang kumuha rito ng accessory wire kung may paggagamitan ka. Ito, accessory wire na titira. Tanggalin lang natin itong solid black. Tapos, buksan na natin itong solid black na to. Ayan. Itong accessory wire na to, ilalagay natin sa negative. Ayan o, solid green o. Pwede rito ha, solid green. Pwede rin naman siyang i-body ground. Kasi ito papuntang charger to, negative ng charger. Pwedeng body ground, pwedeng sa may charger. Simpleng simple lang to kasi hindi ka na kailangan pumiga dito ha. Pagka naganto mo to, hindi mo na kailangan pumiga pa ng ano, pumiga sa preno para magkaroon siya ng ground. Medyo matigas tong wire na to. 2005 model. Gamitan natin ng ano. Para ayan siya. Nababawasan ng hiblaw eh. Dahil makunat yung wire niya.
Dito natin siya ilalagay. At pwede ring body ground ha. Ito, pinakita ko lang sa inyo pero ililipat ko rin yun sa body ground. Sa mga tornilyo na ito, may I-terminal. Okay na, ito may supply pa to. Pwede nyo pang gamitin tong accessory wire na to. Tapos pupunta tayo sa taas. Ito naman tayo sa kabila. Ito siya. Ito yung kulay ano natin, yung kulay green. Ibig sabihin ito yung negative. Tapos hindi na tayo lalayo dyan. Ganito lang yung gagawin natin para mas madali na. Tetape na lang natin ito. Dito, hindi na tayo magduduktong ng wire dito. Kagaya din doon, hindi na tayo nagduktong ng wire. Kumbaga shortcut shortcut na. Kung halimbawang walang wire. Tape na lang natin ng maayos. Ito siya ba? Hanapin nyo rito yung brake switch. Ito siya, ito yung brake switch ha. Ito. Ipapakita ko rin sa inyo na ito, parehas din to. Accessory wire din to. Na makukunat na yung ating mga wire. Accessory wire. Yung ating accessory wire. Yan siya. Okay. Magka-connected. May supply pa to kasayan ha. Ito ha. Body ground. Ayan siya. Oh. Itong isa ganun din. Accessory wire din. Ayan siya oh. Yan. Ito. Simpleng-simple lang kasayan ha. Ilipat lang natin to rito. Yung masasakto na natin naaabot na.
Ito, oh. Papaabutin lang natin dito. Kung may paggagamitan pa kayo ng ano rito, paggagamitan pa kayo ng ground, pwede nyo pa siyang kuhanan ng ground ha. Bawa, magkakabit kayo ng voltmeter. Oh, di hanggang dito na lang natin siya kung magkakabit kayo ng voltmeter. Pwede nyo magamit pang kuha ng ground. Tapos ito, akit nyo lang to. Saka sa no. Tapos lagay nyo sa solid black. Ito lang ang gagawin mo ha, Annex Ong. Wala ka nang ibang gagawin. Huwag mong gagalawin yung kulay yellow na may lining na ano, na red. O, ganyan lang ang gagawin mo. Positive trigger na yan. Ito na yung starter natin. Ito. Ito mo yung starter natin ha. Ito. Bali yung starter natin pag nasupply na siya ng ano ng positive, tsaka siya magi-start. Ito siya. Ayan. Simpleng-simple lang yan kasayan. Wala kang ibang gagalawin dyan ha. Huwag mong gagalawin to. Huwag mong gagalawin yung yellow na may lining na red. Ayan siya ha. Ito, puputulin mo to. Hindi ka dito magduduktong yung papuntang starter relay. Ayan siya, papuntang starter relay, ilalagay mo sa ground. Sa negative, solid green or body ground. Body ground ha. Tapos negative na siya. Pagdating sa taas, didiretsuhin mo to. Ito, mapupunta to rito. Ayan siya. Tapos ito, yung negative, ilalagay mo sa positive. Ayan siya.
Dre, pahinaan na sinaing.
Pag nailagay mo na sa positive to, positive trigger na siya, hindi mo na kailangan pang magano.
Di sinaing pahinaan.
Hindi mo na kailangan pang pumiga ng preno. Ganito lang ang gagawin mo ha. Hindi mo na kailangan pumiga ng preno. Magi-start na siya, okay na siya. Ganun lang ang gagawin mo ha, para ano, makuha mo yung ano, yung simpleng-simpleng pag-positive trigger at para hindi ka na pumiga. Hindi ka na mag-apply ng brake. Kasi sa brake siya kumukuha ng negative. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.